Ito ang ating pansito machine.
Bakit nandito po ako para introduce ang ating mga judges for tonight. Tamang tono 40%, tamang tempo 40% at tamang talakay ng titig 20% with a total score of 100%.
Mamaya na po ang Sing Galing, panoorin po natin.
Palong-palo, mas palong-palong Sing Galing.
Lahat dito pwedeng sumali eh.
Sagot namin ang kantawanan.
Grand comeback sa ikatlong taon ng Sing Galing!
At ngayong gabi, mula sa tatlong pulo ng bansa, magtatapat-tapat ang mga umangat na talento sa kantahan.
Ano man ang pagdaanan, basta para sa lahat ng mga sumusuporta at naniniwala, ilalaban ko hanggang sa huli.
Buhat ko sa aking balikat ang pangarap ng aking pamilya. Ang laban na ito ay para sa kanila.
Kahit anong pait ng pinagdaanan, para sa pangarap, kinabukasan at sa lahat na nagmamahal sa akin, handa ako makipagpuksaan.
Sa isang nakakapanggigigil na puksaan na daleng-dale ang bangis sa videokehan. Sing Galing, The Kantastic Finale!